Ang pinakamalaking black hole sa universe ay ang TON 618. Ang pinakamalaking black hole sa universe ay ang TON 618 na may mass na 66 bilyong beses kaysa sa araw. Matatagpuan ito sa konstelasyong Canes Venatici at humigit kumulang 10.8 bilyong light taon ang layo mula sa Earth. Ang TON 618 ay isang quasar, isang uri ng aktibong galactic nucleus na pinapagana ng isang supermassive black hole. Ang laki nito ay napakalaki kaya't maaari itong makatulong sa mga siyentipiko na maunawaan kung paano nabuo ang mga supermassive black hole sa unang bahagi ng universe. Mga katangian ng TON 618, mas 66 bilyong beses kaysa sa araw, lokasyon, konstelasyong Canes Venatici, distansya, 10.8 bilyong light taon mula sa Earth. Uri, quasar, isang aktibong galactic nucleus na pinapagana ng isang supermassive black hole. Ang TON 618 ay hindi lamang pinakamalaki kundi pati na rin isa sa mga pinakadelikadong black hole dahil sa laki nito at sa dami ng matter na nilalamon nito. Ang mga supermassive black hole tulad ng TON 618 ay may malaking impluwensya sa pagbuo at ebolusyon ng mga galaxy, at ang pag-aaral sa mga ito ay makakatulong sa mga siyentipiko na maunawaan ang mga misteryo ng universe.